So ayun na nga mga Mars, nandito tayo ngayon sa ipinagmamalaki ng Santa Maria, Bulacan na meron dito na resort na sobra naman talagang kay ganda ng mga tanawin na nang makikita po natin. So sa banda na to guys, so dito makikita mo pa lang na sa talaga namang mamamangha ka sa ganda na meron sila dito. At syempre, ito na nga guys, so, so paakyat na to guys, so dalawang palapag po ang meron dito sa resort na to, yes. So sa bandang taas na po yun, doon po yung mga pinaka-kwarto na pwede nating higaan. And then meron na silang, kompleto po yung mga gamit po nila dito. Meron na silang table, chairs, so wala ka nang iisipin. And then may, may pa-free din po silang paggamit dito ng mga kawali, and then mga utensils, ganun. And then meron din silang free na water na nasa dispenser na po yan, yes. <laughs> And then electric kettle and then microwave. So pwede tayong gumamit dyan mga friend na kung ano yung gusto nating initin. So sa place na to guys, so sa bandang ref na to, and then may nakalagay sila dyan na pwede nating i-order sa kanila. So syempre guys, bago tayo gumamit ng mga ano, kailangan din natin maingat sa mga gamit nila kasi may mga charge yan syempre, no. Bukod sa mga ako guys, kana meron dito ng nakalagay na na ref kasi pwede tayong maglagay dito ng mga pagkain or yan mga soft drinks and then kung anong gusto nating ilagay para hindi masira yung mga dinala nating pagkain. Yes. And then, so dito guys, so makikita natin yung resort rules nila na ano yung mga bawal at saka kung ano yung hindi pwede natin gawin dito na pwede nating pagbayaran. Yes. And then, yun, yun na nga guys, so nagbudol fight na nga kami. At syempre, isi-share ko din sa inyo kung ano yung ganda din meron dito sa resort nila na talaga namang napakalinis din naman ng mga laba C R nila, yes. So napakalinis nila guys. Pagdating mo dito, wala kang masasabi kasi sobrang linis ng resort nila. At saka sulit naman talaga yung mga binayad mo dito. And then, so dito na tayo sa bandang place na to at saka napaka ganda ng pool na meron po sila, yes. Sa mga view, kung ano yung maganda na spot na pwede nating pagpipicturan. So kung makikita nyo guys, ang pool napakaganda naman talaga ng mga kulay na meron po sila na talaga namang nilagyan nila ng kakulay-kulay para naman ma-amaze yung naliligo at saka mamamangha din sa at gustong-gusto mong maligo sa pool pag ganyan naman talaga kakulay. At syempre nagkukwentuhan na kami sa bandang to kasama yung mga tropa, kasama yung mga kasama sa trabaho. Then syempre guys, nagkatuwaan talaga, talaga kami in this moment. Siyempre guys, sa mga bonding natin, di mawawala ang mga talagang ganitong sitwasyon. Yes. So sa resort na to guys, meron din silang videoke room.
Oo, talaga namang sinulit-sulit talaga namin yung bakasyon namin in two days. Ay, este, one night lang pala. So, ayan guys, meron silang video okay with air conditioner. Air conditioner. <laughs> So, ayan guys, meron sila ditong video okayhan and then napakalamig naman talaga at hindi ka hindi ka nila pagtitipiran ng kung ano yung gagamitin mo as long as wala kang nasisirang gamit sa kanila. At syempre makikita mo naman kung gaano kalinis yung paligid nila, 'di ba? O ayan, o. Kung makikita nyo guys, sa loob dito, meron din siyang napakalaking mirror. Tsaka syempre pwede mong picture-picturean dyan. Kung gusto nyo lang naman pumunta po dito, talaga naman pwede kayong mag-search sa mismong Facebook page nila. At syempre sa room na to guys, sa may video okayhan, meron din sila di, meron din siyang sariling C R. Yes, at saka no worry ka doon. Talaga namang kung gusto mong mag-C R, hindi lang talaga isa lang yung C R na meron sila at napaka, um, what is this, napaka-kompleto na meron at meron sila doon sa loob mismo ng resort. At bukod sa video okay guys, hindi mo na-amaze ako dito sa part na to kasi meron silang uh, play games. I mean, pwede, pwede tayong maglaro dito. So dito guys sa part na to, and then bago ka mag-swimming sa pool, at syempre kailangan mo muna magligo. <laughs> Pwede ka, pwede ka munang maligo dito guys bago ka lumusob sa tubig. Kasi para at least malinis man lang, 'di ba? At syempre, bago ang inuman, so ayun na yung mga kasama ko, talaga namang sinulit-sulit yung araw, talaga naman tinagay na ang mga Alfonso natin dyan. So, di ba? Sa magtropa din naman talaga mawala, mawala ang burdagulan natin dito guys. So talaga namang na-stress ako very very light dito sa kasamahan ko. At talaga naman sa kalasingan at kung ano-ano naman na ang mga sinasabi, be. Pero by the way, masaya naman talaga tayo in this moment kasi may mga kaibigan tayong ganon. This time guys, so kinabukasan and then kailangan na namin mag-check out and then ito yung pinaka buong place at syempre nilinis na rin namin bago kami umalis kasi kailangan din natin maging responsible sa mga ginagamit natin. Hindi yung gagamit lang tayo and then iiwan na lang natin na madugyot, ganon. Kailangan malinis din tayo bago umalis sa kanilang resort.
Pagdating naman dito guys, so kung makikita po ninyo, ito po yung kabuuan na meron dito sa resort nila. So up and down po yan at talaga namang sulit na sulit yung binayad mo dito. So may, yung sa taas na po yan mga Mars, dyan po yung mga room. Sa mga oras na to guys, so kailangan namin ng mag-check out, kailangan namin ng umuwi. So ayun, and then one hundred percent nag-enjoy kami sa swimming na to and sen sa resort na to. Ayun lang, and thank you for watching, and yan lang, and see you in next time guys.